Kain na po tayo, mga idol. Naligo ako, nagsabon ako ng kamay. Para sigurado po, matapang po yung kwan, aking ginamit na gamot. Kaya, magkukutsara po tayo. Wow! Napakasarap naman. Pwede rin naman i-ganon-ganon, no? Bago kutsarain. Tomato. Naku, paano na kaya ito? Ganun na lang, ah. Hindi po ba? Mabagsik yung ginamit kong kwan. Gamot. Sinabon ko ng sinabon ang kamay ko. Pag inamoy ko, amoy gamot pa rin. Isang ektarya. Uubusin ko to.
I-try nyo mga idol, maggata ng dahon po ng kamoteng kahoy. Yung pong pinakamura na dahon niya. Pwede tinapa, dilis, pwede baboy. Kala nyo ha, hindi ako sana na-overcook yung ano, talong. Alam niyo mga idol, nung mga bata kami, may radyo kami. Nung araw, pag may radyo ka na, medyo maganda-ganda ang buhay. Dadayuin ka ng mga malalayong kapitbahay, nakikinig ng dula. Pagka nakakain na kami, sabi ng mga magulang namin, mga anak, halina kayo. Maghugas na kayo ng mga kamay, kakain na tayo. Masasaya kami magkakapatid, maliliit pa lang kami, no? Nung medyo papalaki kami konti, hindi na kami nagkakamay. Minsan. Minsan nagkakamay, minsan madalas na kaming nakakutsara. Nagkasakit kasi yung father namin. Kaya nagkukutsara na kami. Mainit po ang lugaw eh, hindi mo na makakamay.
Ang sarap na. Napakainit ng panahon. Nahilo ako kanina eh. Naamoy ko yung gamot, tapos mainit. Pinaspasan kong naligo. May umeeksena sa kwan. Pag-iitsa ko ng pataba. Kaya hindi masinop yung itsa ko, pinipili ko yung mahina, yung may sakit. Para pumantay sa maganda. Eh kung magaganda lahat yan, di, ang sabog mo eh pa, talagang pasaboy na ganun, panay-panay na. Abangan mo na lang ha. Pagka aani na lang ako. Alam nyo dito sa Nueva Ecija, yung isang ektarya, pag naka 60, 70, masaya na ang mga tao. Sahod ulan. Yan. Tanim ko na yan. I-square meter ko. Huwag lang sisirain ng bagyo. Ang 1 hectare, 10,000 square meter. Ngayon yan, i-square meter ko. Tapos kung magkano na ani ko. Bahala na kayo mag-divide doon. Loobin po.
Understand? <laughs> Nakikita niya kasi itsa ko dito, mahina. May nakapagitan na maganda, di doon na naman. Para magpantay. Mabagal pagka nagkutsara, ano, mga idol. Ika-cut ko na. Kasi baka abutin ito ng kwan. Kulang-kulang isang oras pagka hindi ko na ika-cut. I love you all. <coughs> I-cut mo na, direk.